Bago ito nagbaha, nagpaani na sila rito. Ang gulo naman ng video ko. What's up, mga katatay? Tingnan nyo. Grabe.
Mahirap.
Ayan o. Tingnan nyo, mga katatay, lubog niya.
Challenge yan, dami na nagalakad.
Bayang San Jose po ito, Bagong Sikat, Occidental Mindoro. Papasok po dito sa bahay namin kanina.
Para may post kami dito sa ayuda.
Ayun, grabe. Sira yung ating payong, mga katatay. Lakas yung hangin. Ito yung kawawa, mga katatay. Itong palay na to. Yan. Pansin niyo yan. Ito, lubog na. Ano, palay na yan, oh. Hinog na pa naman, mga katatay. Pero lubog sa baha. Tignan niyo itong nilalakaran ko. Hanggang tuhod na ang lalim. Tubig. Palabas ng highway. Ito, itong binabagtas ko na ito. Palabas to ng highway. So, ilang minutes kaya lakarin to? So, ito na. Kaya naman to ng motor siguro, mababaw lang naman. Kaya naman ng motor to. Kaya lang, saan? Ay, oo, delikado. Delikado, inakay na. Lalim doon banda eh, sa gitna na yun eh. Sabi. Ito payong natin, mga katatay. Sa hangin, sila yun. Baha na yun. Halos lahat baha. So, grabe, kawawa naman daw. Kasi bisita ng tubig. Ayan. Dapat pala may bangka ka dito eh. Tapos magkuha ka ng bangka. Ngayon na ulit ito, ano, no? Ay, may magkuha muna ng Ng baha ba? Magbangka ka na lang dito. Tingnan yan mga katatay, oh. Tapos madilim na. Dito nang gagaling ang tubig sa kabila eh. Nandito sa part na to. Ito mataas na ito, tinambakan na to, pero inabot pa rin, oh.
Inabot yan. Dati hindi inaabot yan.
Dati hindi inaabot yan mga katatay, hindi dati yan naaabot ng tubig, pero ngayon, ayan. Itong nilalakaran ko ay semento po ito. Pero ngayon tignan nyo, para siyang dagat. Dagat. Oh.
Dito naman na yung palay dito, na-harvest na.
Pero doon naman sa bahay, wala namang kwan, wala namang, hindi naman siya lubog doon ng baha. Dito lang banda sa paglabas, sa palabas banda ang tubig. So, bilis-bilisan mo, Brad. Kapagod din pala maglakad. Kapagod din pala maglakad. Nasanay man ako maglakad na kwan. Ay, nakamotor lagi. Kapagod din pala maglakad sa tubig mga katatay. Ito, sige nyo, ang palay sa kawawa din, oh. Yung ganyang lumalabas yung tawag nito, yung bunga niya. Yung ganyan nagbiberde na yan, nag-green na yan. Tapos palabas yung bunga. Tapos bubuka yan. Yung pollination ng palay, masisira, magiging iba siya. Kasi papasukan ng tubig yan mga katatay. Kaya kawawa na naman ang magsasaka. Ito yung kawawa pati. Pakita ko sa inyo yung kasunod na eto, yan yung mapapansin niyo. Dilaw na sana palay, kaya lang lumubog sa tubig. Yan. Wow. Sayang yung palay na to. Yan. Lubog na lubog sa tubig. Yan. Pag hindi ito humupa agad-agad, halimbawa mga 3 araw, itong palay na to, yung nakababad sa tubig na sira ang payong ko. Laman ng palay, mga katatay, masisira na yan. I mean, iitim siya. Yan yung mga nakalubog na yan sa tubig. Pag walang tubig yan, bagsak na yan. Ayan. Sa ilog po ito galing, ano?
Salubungan kasi kanina, high tide pa.
Ay, oo. Kaya hindi siya bumababa ang tubig.
Hindi, dito pa tayo malakas.
Malakas pala dyan. Parang may nag-akyat dyan kanina na kon eh.
Diyan sa may tapatan ng kurba, meron kasi baba doon.
Ah.
Hindi ko lang tuloy doon.
Kasi pag dito yan, ang galing sa ano, dyan sa gitna sa anong tubig.
Tapos hindi na rin basta-basta mahugot pababa.
Salubong eh.
Sa lubong pa.
Tapos yung kanta ng
Ay, labangan, kahapon tong baha eh.
Ito ka, ibig sabihin kahapon okay pa po dito.
Ay, ito niya, baba mo to.
Mababa lang siya.
Ngayon lang darating.
Kanina nga, medyo mababa pagdating natin. Ngayon, naglalim na oh.
Pero umaga, hindi masyado eh.
Oo.
Ano ba ito?
Pwede nang bangkain eh. <laughs>
Ngayon lang nagbaha ng ganito dito ay.
May pagkata tayo.
Bukaya yatang ililipat na tayo dito ah. May mga panty na nga sila oh, nakalatag oh. <laughs>
Malaki na ko din ang Taiwan dyan.
Aroy.
Kagabi? Ah, kaya pala sabi ko. Kaya pala doon kanina sa may highway, dami nangangawil dyan sa kabila. Mga palasdaan siguro
Oh, mga tilapia.
lagpas talaga. Ah, hanggang kabila rin pala to.
Talangka.
Gundo sa
Inabot na doon. Parang wala pa man doon kanina yan.
Nagkuha na yun.
Likas ang kambing.
Kawawa.
Alam ko, abot ng 10 dito eh.
Wala namang palay po yan kaloob. Ah, grabe lalim. Hindi kaya mga tatay. Tignan nyo yung binaktas namin kalayo oh.
Iyan. Para makita natin ha. Papanood mo ay sa ano namin.
Dito pa lang to sa gitna. 11 minutes na, naubos. As madilim pa oh. Tignan nyo, madilim pa. Yan yung nakikita nyo, City Hardware yan. Yan naman mataas naman yan. Wala problema dyan. Pero dito, eto.
Ngayon lang talaga nagbaha ng ganito dito.
Grabe ano.
Taytay pa na.
Ano, grabe lalim oh. Yung mga bahay doon, tingnan nyo halos kalahati na yung lubog. Ito rin oh. Dati hindi ito naabot, babe.
Hindi nga.
Itong kabila na to, oh.
Hindi, pagilid ka niyan.
Ito.
Ayan na ang gilid ng ano ko.
Wala. Ibig sabihin kasi, hindi mo man daw kaagad kasi agad-agad maabot ang pangarap mo pag hindi mo paghirapan.
Ay, pagod talaga.
<laughs> Ngayon, pagit talaga.
Hirap ang paasahan.
Wala pa yata tricycle dyan. Malapit na kayo mga tatay, makita nyo may mga tricycle na dumadaan sa kabila. Sa kanto. Ayan. Abot yo. Yan yung sasakyan ngayon yung sundan natin. Ay ba?
Kaya,
Kaya dapat pa nagbahay ka dito, dapat taasin mo. Kaya itambakan mo muna to. Lagpas dito sa highway. Tapos mag second floor ka pa. Aroy, labas ng ugat ng kuno. O, tignan mo ito, mataas na ito dati. Ayun, sa kanila, dahil mataas ng kanila na to eh. Pero abot pa rin, oh.
Abot yan. Pasok yan sa may ito ng ano, hollow block.
Yung Dimple Star dati na hindi naabot ngayon, abot na oh. Di ba hindi dati naabot yan? Ito tong parking area ng Dimple Star dati. Delikado to pag may mga ground na kuryente. Ganitong sa tubig. Yan oh, kuryente. Sarap pala mag-exercise pag ganito mga katatay. Pero yun yung plaza ng Bagong Sikat Barangay. Parang abot na.
Ayun o, tricycle tawagin.
Ay sus. Ayaw mo? Ay di ayaw mo. Aroy, masasakyan doon oh. Lapit na rin naman. Huwag lang dumaan ang sasakyan. Pag dito, pag huwag ka lang mamatayan ng kwan. Pag namatayan ka talaga. Ayun oh. Buti mataas ang bahay na ito mga katatay. Pero yung tubig abot na oh. Ito, papuntang plaza ng Bagong Sikat. Yun sa may covered court sa Barangay Hall.
Sinabatan pangako mo. Sinampa ang tricycle ah. Sinampa ang mga tricycle. Ito na. Sampahan ang mga tricycle na to. Basa ka naman ah. Alright. Sarap maglakad. Pati ito sa may kontra. Sisigan mo. Kuya! Psst. Kuya! Yan na. Bebeb, muna ka. Ay, may tricycle na. Wala si misis.